Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, uh, opinion itong post ang balita ngayon. Title, Polvoron sa Naga nakakabahala. Lumalalim ang pangamba ni Naga sa Naga. Matapos ibahagi ni Mayor Leni Robredo ang nakakabahalang lawak at tapang ng operasyon ng polvoron sa lungsod. Mismong mga komunidad at barangay officials na raw ang humihingi ng tulong dahil kahit ilang poli- police assets ay sila pa ang nagiging pangunahing polvoron personalities sa lugar. Sa panayam sa lokal na radyo, sinabi ni al- ng alkalde na marami na siyang iniulat kay Naga City Police Chief Colonel Gilbert Fariñas at binigyang diin na hindi sapat ang kasalukuyang anti-polvoron program. Ayon sa kanya, kailangang higpitan ang ugnayan ng P N P at City Hall upang maharap ang lumalalang sitwasyon. Hmm. Ito ang payag ng mayora. Grabe ang problema ng polvoron dito kahit sa City Hall mismo. Ah, grabe. Na, nakukulangan ako sa programa ng siyudad tungkol sa polvoron, laban sa polvoron. Pagdating sa enforcement, kaya ng P N P yan, pero dapat may maayos na synergy sa trabaho ng P N P at saka ang City Hall. Dagdag pa niya, iba't ibang barangay ang nagrereklamo dahil mismong pulit, police assets ang nakikitang sentro ng bintahan ng polvoron. Ang pinakaproblema nila ay yung asset mismo ng pulis. Siya pa yung nagiging main polvoron personality ng barangay. Ang pinaka nakakabahala, sabi ni Robredo, ang pagkakasangkot ng ilang high school students sa polvoron. Oh. So, grabe na talaga. Uh, nakaka nakakalungkot. Tingnan ko ang reaksyon, ano? eleven thousand nag-react, four thousand seven hundred ang nag-like, four thousand six hundred ang tumatawa, uh, nalulungkot is one thousand eight hundred. Uh, comments. Susan Cobil, claro, you need a Tatay Digong there po. <laughs> Ans Rigner, now you know na madam, tokhang lang ang solusyon dyan. Spy Hinzo, okay lang yan, Mama Leni. Ah, <laughs> adiktos din si, <laughs> alam nyo na. Mark Hill Gases, nawala na yung panahon ng dating admin, kung hindi man nawala, humina siya o naglaylo, nagtago ang iba. Ngayon, parang di na sila natatakot, kaya balik sa normal uli, pinabayaan nyo kasi nasimula ng dating admin, hindi lang sa inyo ang may problema, all over the Philippines ang problema, hindi lang sa Naga. Agree ako niyan. Hindi isolated case ito sa Naga, halos sa lahat ng bansa at munisipalidad, ah, syudad at munisipalidad sa bansa, halos ganito na ang nangyayari. Bakit? Hmm. Yan na lang. Sabi, police asset. Bakit maglakas loob yung asset ng police? Civilian ito ha, civilian. Uh, utos-utosan ng police o tauhan ng police, tinalaga dyan. Siya ang nagbebenta ng pulburon. Bakit maglakas loob niyan? Sino ang huli sa kanya? Yung police? Eh, yung police ang amo niya. I believe hindi lang ito sa Naga nangyari. Maraming, halos sa lahat na ng lugar, baka ganito na. Kasi, example, ah, dito sa Mindanao, sa Caraga Region, yan ang una kong place of assignment. Every now and then, bumibisita ko. Nung panahon ni Tatay Digong, natutuwa sila. Sabi, sir, wala na. Natakot na yung mga mga tao dito na nagtutulak. Wala na. Lumaya sila. Takot sila kay Tatay Digong. Sabi ko, salamat naman. Oh. Kasi, uh, alam ko, nung nadistino ako doon, talamak eh. Mayroong lugar doon sa malapit sa market, sa isang bayan na pangalan ko na lang, Bayugan City. Kasi yan ang una kong place of assignment. Ah, talamak isang lugar. Kaya lang nung umupo si Tatay Digong, oh, sabi ng mga kakilala ko, wala na sir, dyan sa ganitong lugar, sa may market, lumayas lahat yung mga <laughs> nagninegosyo ng pulburon. Oh. So tumahimik. Kaya lang, ito ng panahon ng administrasyon ngayon. Report is, sir, bumalik na. Pati mga anak ng sundalo, sir, kasi maraming sundalo doon na mga pamilya ng sundalo sa Bayugan City. Pati anak ng sundalo, sir, gumagamit na rin. So, bakit tayo nagkakaganito?
Ang masabi ko lang yan is leadership. Follow the leader. Kung anong ginagawa sa taas, ay ganyan din ang gagawin sa baba. Kaya sayang yung nasimulan ni Tatay Digong noon. Hindi naman completely nawala yung problema, kailang natakot sila kasi kamay na bakal. Kaya nakakamiss po yung kay style ni Tatay Digong. <laughs> So, yung nag-comment na kailangan nyo si Tatay Digong. Yes, Mayor Leni, I believe in the sincerity, yung kagustuhan ng mayora na ayusin ang problema. Kailang, eh, nasa pulisya yan. Uh, pag ang pulis, walang pera de los buenos ha, may mga matitinong pulis, kakilala ko, kaibigan ko. Kailan kung ang police chief, eh, alam mo na, ay wala, hindi, hindi yan masosolve. Pwede para moment siguro, we stop, kailang mamaya babalik na naman. So nakakalungkot ang nangyayari sa ating bayan, uh, lalo na ngayon na isiniwalat ni Senator Imee, kalagayan ng kanyang kapatid, na mula pa pagkabata hanggang ngayon gumagamit pa rin siya ng pulburon. Ang challenge, magpa-testing sa buhok, kailang ayaw nilang tanggapin. Bakit kaya? May tinatago? Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo na maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng uh, yero at pako sa mga tribo para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Salamat sa Ginoo kay nakatong na ko. Salamat kaayo sa Ginoo kay nakatong na ko.
Og si Lolo ang matagaan og yero nga mag-atop sa iyang balay.
Dili na ko maulanan. Oo, kay nakatong na ko.
So mao ni ang balay ni Lolo. So mga busot na gyud yang iyang habuan ni Lolo. So mao pud ni ang kuan nga tuluan na giapid-apid na ang mga yero. So makita nimo nga kung muulan tuluan na gyud kay sila kay apid-apid na ang yero. So atong makita karon kay natagaan man sila yero, mag-atop sila karon. So mao ni ang ilang atupan nga ilang tulgananan kay ulanan na sila kung mag kuan sila, kung mabasa sila og ulan, kung mag-ulan. Mao ni ang ilang atupan nga ilang balay.
Isawang pasabot.
So makita gid nato nga nagtinabangay si lolo ug si lola sila pag-atop sa ila balay. Oh, so human na gyud og atop. Na human na gyud og atop ang lola o lolo ang ilang balay. So makita gid nimo ba nga nindot na kaayo kay nahuman na gid og taod ang yero.
Ino, lubong na.
Ug karon atong pangutan-on karon si nanay ug tatay nga nahuman naman gid ang ilang atop nga yero. So unsa inyong masulti, tatay ug nanay, nga nahuman na gid mo og atop sa inyong balay?
Salamat sa Ginoo nga natabangan kami. Kaulanan.
Oo. So pila na imong edad, tay?
sesenta y tres.
Si nanay?
Sesenta y seis.
So naa moy anak?
Naa.
Ah, so tanan na naminyo.
Ah, tanan na. Walo akong anak.
Ah, so pila ka tuig ni ang inyong balay, nay, nga nainato na nga na, giapid-apid na lang ang ye- yero?
Napulo na.
Ah, sige, tas.
Sa Ginoo.
Salamat kaayo sa Ginoo.
Ah, sige, salamat po.